Dolor! I'm Dolor Rose. So ngayon, Dolor, i-explain ko sa inyo kung para saan yung ating SammyJ Nutriessentials Coffee. So eto siya. Perfect to, Dolores, lalo na kung kayo is laging inaantok sa trabaho. So, ang maganda dito sa ating Nutriessentials Coffee po is nakaka-help na siya more on pang-boost ng ating energy. So, perfect tong ating coffee, Dolores, lalo na sa mga nag-work dyan and madalas kayong antukin sa trabaho. So, perfect yung ating SammyJ Nutriessentials Coffee para sa inyo. Kasi dito, Dolores, meron na siyang mga ingredients na perfect na perfect para talagang magising kayo, which is perfect to meron siyang guarana extract. So, ito yung pinaka mas nagbo-boost ng energy natin. And at the same time, meron siyang organic psyllium husk, which is rich in fiber na siya. Meron siyang L-theanine, nakaka-help para makapag-focus tayo sa mga bagay na gagawin natin. Dito, Dolores, sa ating SammyJ Nutriessentials Coffee, meron na rin siyang stevia leaf, which is perfect, Dolores. Ayan, so lalo na kung kayo ay diabetic. Wala siyang sugar. Yung ating SammyJ Nutriessentials Coffee, meron na tayong isang box which is naglalaman siya ng 30 pieces. So, ayan siya. Maraming salamat sa panonood. Once again, I'm Dolor Rose. Ayan, see you on my next video. Goodbye!